One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong Wednesday. Happy Wednesday po sa inyong lahat. Ang bilis ng araw, no? So, parang kailan lang. Ngayon ay katapusan na ng January. At bukas nga ay February na, araw na ng mga puso. Are you excited? Ako hindi. <laughs> Charot. So, eto. Siyempre, may Chinese New Year muna tayo bago tayo mag-Valentine's Day. Siyempre, sa Chinese New Year, yun talaga. Ay, nako, bongga yan. Magre-red ako ng bonggang-bongga para sa inyo, <laughs> di ba? So, wala lang. Gusto ko lang. At saka, syempre, gusto ko rin bumate kay Benji from uh, San Francisco, U S A. Sabi niya, lagi daw siya nanonood dito. So, nabasa ko yung comment niya. Banggitin ko naman daw yung name niya. Benji ng San Francisco, U S A. Shout out sa'yo ng bonggang-bongga. At saka, syempre, sa lahat ng laging nandirito, nakatutok at talaga naman walang sawang sumusuporta. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. At saka, syempre, shout out din sa inyo lahat. At saka, syempre, kay Christine Ann Perez na talaga namang makabinibining Pilipinas. At saka syempre ang aking best friend na si Rona L B. O, di ba? So, ito nga, marami tayong chika ngayon. Isa sa mga chika ko, oh my God, sa competition ni P E teacher, nag-ano siya, nag-number three. Tapos si, ano naman, si music teacher naman, nako, nag-number two. So, syempre ako ang magna-number one. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakaloka, nakaka-pressure. So, book, ah, sa Friday naman ako. Bukas ay yung sa sayaw. Tapos yung mga pasatay tapos na, yung mga science tapos na, maths tapos na, music bukas, may singing contest, tapos meron uh, dance contest. Ayun, yung mga cultural dance, ganon. And then, ayun na kami na ang susunod. Oh my God, nakaka-tense. Pero syempre, piniprepare ko ng bonggang-bongga yung mga estudyante ko. Kasi medyo madami kami makakalaban, forty-six na school. O, di ba? So, I hope makapasok kami sa top ten. <laughs> Charot! Noong last year, pasok ako sa top ten. Ano, last year is fifty. So, pasok ako sa top ten. So, ngayon, I wish, sabi nila kahit daw pumasok daw ulit sana kami sa top ten or mag number seven.
Mga ambisyosa lang. Siyempre gusto ko number one. <laughs> Charot! So, yun. So, good luck talaga sa mga bata. Pinagpipray ko. Pag-pray nyo naman <laughs> na sana tumaas-taas yung score namin. Pero doon sa piniprepare ko para sa mga bata ay talaga namang bonggang-bongga na, alam mo yon, with smile naman ang kanilang presentation. So, okay naman yon, laban. So, accurate yung lahat ng ginawa <laughs> namin. So, wish all the best. So, ganun talaga. At eto na, syempre marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. So guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, the Miss Globe twenty twenty-four World Final, October fifteen, twenty twenty-four. Anong chika mo dito, Mama Sam? So, bongga kasi may date na kagad ang Miss Globe, di ba? Parang Uh, nung nakaraang taon, uh, November sila, di ba? So ngayon, medyo mapapaaga. Every October naman talaga ang Miss World. Kaya lang nung last, uh, Miss World, Miss Globe. So kaya lang nung last year ay napaurong sila ng bonggang-bongga. Pero ngayon, eto na, ayaw na nila sumabay sa Miss Universe <laughs> kasi pag sinasabayan nila yung Miss Universe, hindi sila napapansin. So ngayon, sasabayan nila si Miss Grand. Parang dati nauna din sila kay Miss Grand, tapos ayan. So, susunod dyan, after ten days, October twenty-five, si Miss Grand naman. O, di ba? Ang saya lang ng October. October, dalawang pageant na kagad ang aabangan natin, si Globe at saka si Miss Grand. And then, pagdating naman ng November, ay November twelve naman, ah, fourteen ba, ang Miss Uh, International. Tapos twenty-four o twenty-eight naman ang Universe. Ah, di ba? So, hindi ko alam si Miss World. Si Miss World ay sa isang buwan magaganap na ang Miss World, sabi nila. Sana totoo to. Pero hindi ko lang alam kung uurong uli sila. <laughs> Kasi alam mo naman ang Miss World, kung kailang papalapit na biglang may aberya na hindi na sila matutuloy. So I hope na matuloy na sila. At sana makapagpa-pageant uli sila ngayon taon na to. Bumawi-bawi naman sila. Nakakaloka sila. Expired na yung mga kandidata na naghihintay na lumaban sa kanila two years ago na. Diba? So yan. And then sa Miss Globe, abangan natin kung sino ang ipanlalaban natin dyan. Kasi yung mananalo sa Binibining Pilipinas ay syempre, ayun yung ipapadala natin sa Miss Globe. So, makakasabay din ni Angelica Lopez yung mananalong Miss Globe ngayon, o, di ba? So, ang bongga niyan. So, ngayon pa lang, exciting yan, di ba? Kasi last year, naka-third runner-up tayo. Malay mo naman, o, di ba? Bumawi-bawi naman tayo ng bonggang-bongga. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong Reina Hispanoamericana winner. Nakita mo ba siya, Mama Sam, after ng Reina Hispanoamericana Coronation Night? So, yung kinabukasan, nawala yung ganda.
So yun, naloka ako. Hindi siya ganun kaganda. So sabi ko na may mga reyna talaga na ganyan. Yung bulag sila sa coronation night. Tapos pagdating kinabukasan, Los Valdez ang ganda. Nakakaloka. So yun. So kahit ako naloka din ako yung nakita ko. So sabi ko may hawig siya. So naalala ko na si Vicky Belo, di ba? So ganito yung prototype ni Vicky Belo, yung yung face ba, di ba? So yun, hawig niya. Pero syempre maganda si Vicky Belo, <laughs> di ba? So yun. So ako para sa akin, may mga ganong reyna talaga kahit yung sa Miss Global, ano, ang ganda-ganda niya nung coronation night. Tapos yung kinabukasan night, pumunta siya dito sa Thailand, nawala ang ganda niya. Mas maganda pa sa kanya si Miss Thailand. <laughs> Di ba? So, yun. So, nakakaloka yung mga Latina na to, no? Pero may Latina ako nakita na talagang maganda talaga siya. Si Miss Supranational. Kasi si Miss Supranational, the more na tumatagal, lalo siyang nagiging diyosa talaga. So, legit talaga yung beauty. Tapos si Miss Grand, maganda talaga si Miss Grand. Sa personal, ay nako, kabog talaga yung beauty niya. Diyosahan. And then, si ano, maganda din, si Universe, di ba? Si Miss Universe din, hindi rin nagbabago ang itsura. Mula noon, eh, lalo na ngayon, lalo siyang gumanda. So, yan. So, ayun yung mga legit yung beauty na talagang, alam mo yon, yung kahit uh, tumagal na sila ng ilang buwan, gumaganda talaga. Pero yung ibang beauty queen, oh my God, after nilang manalo, Los Valdez na yung ganda nila. Buti tapos na yung pageant at nakuha na nila yung corona. So ngayon, yung organization, hindi na nila mababawi yan. Kaya gusto ko sa Miss Earth eh. Sa Miss Earth kasi, meron sila yung ano, yung, yung challenge na no, no makeup, di ba? So doon talaga, magkakakitaan talaga kung sino talaga ang diyosa. So, <laughs> gusto ko, sana lahat ng pageant may ganon. Yung walang makeup talaga. So, bongga yan. Di ba? So, yon. Anyway, congratulations pa rin sa bagong winner ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. O, di ba? So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, matunog na pinag-uusapan ngayon, Aya Abesamis, kinukuha daw para sumali sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay imposible. <laughs> Charot. So, yun. Ako para sa akin, why not? Kung isasali uli siya tapos gusto niya, edi join lang, di ba? Wala namang masama. Pero kasi para sa akin, sana mapag-isipan mo na to ng maigi na sasali ba ako tapos mananalo ba ako dito, di ba? Hindi yung parang kandidata lang ako. Si Aya Abesamis, maganda naman si Aya. Tapos dalawang beses na siya nag-join sa Binibining Pilipinas noon. Tapos yung Hindi siya nanalo, di ba? First runner-up lang, tapos na-appoint na Miss uh, Binibining Pilipinas Grand International na hindi naman inilaban sa Miss Grand, gawa nga ng pandemic. So, ako para sa akin, siguro enough na yung title na yon. So, at least title holder siya ng Binibining Pilipinas Grand International. Kaya lang kasi minsan kung iisipin mo, dapat mabigyan din ng justice talaga yung title holder siya ng, ng isang beauty pageant na sana nailaban. But, okay lang yon. Kung ako kay Aya Abesamis, hindi na ako join. Mas maganda na yung ganito. Kasi sa Miss Universe Philippines, grabe din naman ang pukpukan. Tapos ang dami ng mga kandidata na galing sa Binibining Pilipinas din. So kung join pa siya, parang malabo namang manalo. Hindi ko lang alam ha, hindi ko naman sinasabi na hindi magaling si Aya Abesamis. Pero kasi yung real tayo, real talk, parang mahirap manalo talaga sa ganitong pageant. So, mas gusto ko sumali si Aya Abesamis doon sa ano, sa Binibining Pilipinas, tapos or maging Binibining Pilipinas International siya, or kaya i-appoint siya na mag-join sa isang beauty pageant. Diba? Sa supranational, pwede siya. So, yan. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa taon natin ngayon na eto, after ng Miss Earth ay nag first runner-up tayo, and then Miss Globe naman ay third runner-up tayo, and then dito naman sa uh, Reina Hispanoamericana ay nag second runner-up tayo. So tingin mo, Mama Sam, makakakuha kaya ng corona ang Pilipinas ngayon taon na to? So para sa akin guys, don't lose your hope. Kasi syempre, kailangan uh, nandoon tayo sa pananalig natin sa kandidata natin. So siguro, pag nakapili talaga tayo ng kandidata na, alam mo yon, swak na swak para sa lalabanan niyang pageant. Katulad na lang syempre ni Michelle Arceo na nakita naman natin yung ganda, tapos nakipagsabayan. Kaya lang siguro hindi niya destiny. So naniniwala ako na ngayon taon na to, uh, makakakuha tayo ng corona. But doon sa mga nangyayari ngayon na naging first runner-up sa Miss Earth, tapos third runner-up sa Miss Globe, tapos second runner-up dito sa Reina Hispanoamericana, sapat na para sa akin na iba talaga ang galing ng Pilipina. At para sa akin ay napaka-blessed natin dahil pumapalo ang kandidata natin hanggang sa dulo ng competition. Hindi man natin nakukuha ang corona ngayon, ay masasabi mo pa rin na bongga talaga ang mga pambato natin. Talagang mga palaban at hindi umuurong. So, sapat na para sa akin masabi ko na magaling talaga ang Pilipina. And then, of course, yung title holder, darating at darating ulit tayo dyan. May nagsabi nga, may nabasa ako na tapos na ang ningning ng Pilipinas? I don't think so. Matatapos ang ningning ng Pilipinas hanggat maraming sumusuporta, marami tayong pinapadalang kandidata na talaga naman masasabi mo di kalibre, mananatili tayo na makakarating sa dulo ng kompetisyon. At hindi imposible na makapag-uwi ng korona ang Pilipinas mula sa international pageant. Diba? So, yon. So, malay mo, ngayong taon na to, maiuwi natin ang korona ng Miss Universe, mauwi natin ang korona ng Miss International. So, who knows, diba? Malay mo, maibigay na sa atin ang Miss Grand na hindi natin inaasahan. So, ganun lang. Laban lang, Pilipinas. Huwag mawawala ang pag-asa. Kasi ang pag-asa ay laging meron. Diba? So, yon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, para sa'yo, anong masasabi mong best last two standing daw ang panahon noong twenty-eight dito sa Miss Universe na ito nga ay si Miss Venezuela saka si Miss Colombia? Ako para sa akin, syempre Miss Universe is always talagang remarkable ang mga last two standing dyan. Siguro maituturing ko na isa sa mga the best na last two standing itong si Miss Venezuela noong twenty, uh, two thousand eight at saka si Miss Colombia. Pero para sa akin, ang the best na last two standing is Catriona Gray at saka si South Africa noong twenty eighteen. Kasi pareha silang dekalibre, magpareha silang yung alam mo yung powerful talaga. At saka grabe ha, ang taas ng stand noon ng South Africa kasi kakapanalo nila tapos nag-first runner-up sila. So masasabi ko na yun yung batch talaga na masasabi kong matindi. At yung matinding last two standing, ayun yung paborito ko kasi pareha silang dekalibre at pareha silang magaling. Diba? So, yon. So, gusto yan ni Christine Ann Perez na si Catriona Gray at saka si South Africa. Diba? So, yon ang bongga lang. So, ayun yung pinaka the best last two standing sa akin. More than dito yung kay uh, twenty-eight kay Miss Venezuela at Colombia. But pareha-pareha silang magaganda. Yung top five noong two thousand eight, ay talaga naman masasabi ko, Diyos ko, Diyosa yung mga babae dyan. Diba? At para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo, Miss Taguig, talagang pinipisil naman na uh, maipadala nila para sa Miss Universe ay si Christi McGarry. So tingin mo, Mama Sam, papalo ba to ng bonggang-bongga? Tulad nga na sinabi ko, no question. So kung siya yung ipapadala ng ng Miss Taguig, eh di abangan natin kung siya nga malapit naman na sa susunod na ano, sa susunod na buwan. So malalaman natin kasi February ten kung hindi ako nagkakamali yung announcement nila. So ako para sa akin, syempre waiting tayo dito kay Christi McGarry kung siya nga ba ang join dito. So syempre kapag join to, Diyos ko, mayayanig talaga yung mundo. Parang feeling ko, magandang bardagulan na talaga to. Wala nang urungan. Yung kumbaga, parang matindi yung labanan. Kasi syempre may Ahtisa Manalo. Tapos kung mananalo pa si Cebu, si Chris Stephanie Johnson, ay talaga namang masasabi ko, todo na to. Plus may Christi McGarry pa. Oh my God! Diyos ko, makakalbo na ako lalo. <laughs> Diba? Parang ang hirap pumili. So, may mga baguhan pa na, alam mo yon na maiingay, pinag-uusapan din. So, talagang iba talaga. So, for me, I'm so glad uh, kasi naririnig natin na mukhang positive nga na siya nga yung magiging represent ng Taguig. Excited ako. So, yun. So, abangan natin kasi wala pa naman sila yung officially announcement. So, kumbaga parang haka-haka pa lang. But hintayin natin maging this is it. Diba? So, yun. Oh my God! Nakakaloka. So, laban lang Pilipinas at talaga namang nakaka-excite na. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Ah, tingin mo, Mama Sam, ngayong taon na to sa Mexico, papalo ba ang Pilipinas? Kasi di ba, Mama Sam, napapabalita na lagi tayong thank you girl pagdating sa Mexico. Kung si Ahtisa Manalo ang ipapadala natin, tingin mo, Mama Sam, mati thank you girl kaya tayo? Hindi. <laughs> Ako na nagsasabi hindi. Kasi para sa akin, ah, uh, iba ang isang Ahtisa Manalo. Kumbaga parang naniniwala naman ako sa beauty na meron siya, yung determinasyon na meron siya, yung galing na meron siya, kakayanin niya makapasok sa semifinals. At ngayon pa lang talaga, ay nako, pinag-uusapan ng isang Ahtisa Manalo sa Indonesia at saka sa Latin area. So, yun. So, ibig sabihin, malakas ang pangalan ng isang Ahtisa Manalo. Hindi lang sa Pilipinas ha, sa buong mundo. So, yun. So, sa Indonesia, yung Indonesia nga, di ba? Mat, ano yan ha, matindi nating katapat. Pero sinabi nila, this is it. Pumalo na at lumaban na ang isang Ahtisa Manalo sa kanilang page, di ba? So, kumbaga parang nakaka-amaze. So, doon naman sa mga Latinas, ang sinabi naman nila, mga beauty queen natin, sunod-sunod na malalakas. So, ako para sa akin, uh, siguro hayaan na muna natin mag-compete ang Miss Universe. Hayaan na muna natin ipakita ni Ahtisa Manalo yung dapat niyang ipakita dito at ng iba pang kandidata. Kasi para sa akin, uh, wag na muna natin isipin kung sino ba at ano ba yung magiging stand natin sa Mexico. Always think positive, guys. Siyempre, kung sunod-sunod yung pagiging Malas <laughs> natin, di ba? Kasi di ba from the beginning, never tayong pumasok sa Mexico. So siguro naman this time, ang Pilipinas ay talaga namang nagpaplano ng maigi kung sino nga ba yung gusto nilang ipadala dyan sa Mexico. So kahit ako na-excite ako. Ang huling napanood ko, ang huling napanood ko na pinadala ng Pilipinas dyan sa Mexico ay si Teresa Licaros, na kung saan nanalo siya ng Miss Photogenic. Pero syempre ayoko namang Miss Photogenic lang ang makuha natin. Gusto ko talaga pumalo talaga yung kandidata natin. And I hope sa mga magiging kandidata dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to, I hope na makapili talaga sila ng bonggang-bongga na ilalaban natin sa Miss Universe. So, I'm so excited kasi parang feeling ko marami namang magagaling ngayong batch na to na talagang parang feeling ko papalo kahit sino sa kanila ang manalo. Antabayanan muna natin kasi medyo maaga pa naman para sabihin natin na nako, si Ahtisa Manalo na ba? Hindi natin alam. So hayaan na muna natin siyang mag-compete at kung mananalo siya, saka na tayo pumunta do sa level na yon, di ba? <laughs> So yon. So basta uh, antabayanan muna natin yung kung sino yung mga magiging kandidata. Excited ako sa mga everyday na may naririnig tayo, oh, ito na yung ilalaban, oh, ito na yung susunod. So, yon. So, tignan muna natin kasi marami pa tayong inaabangan. Sabi nga nila, meron tayong mahigit isandaan or aabot ng isandaan ang magiging kandidata ngayon taon na to dito sa Miss Universe. So, yan! Miss Universe Philippines. So, yon. So, guys, kayo guys, excited ba kayo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!